Sa kabila ng modernisasyon, may mga malalayo pa ring lugar ang hindi naaabot ng makabagong uri ng transportasyon, gaya na lamang ng Barangay Candag-on sa Burauen, Leyte, kung saan mano-mano pa rin ang paraan ng pagtawid sa ilog na naghahati sa ilang barangay. Gayunpaman, masaya nilang itinatawid ang isa't isa araw-araw sa pamamagitan ng balsa. Ito'y mula sa pakikipagtulungan ng mga residente sa Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o KALAHI-CIDSS ng DSWD. Alamin natin kung paanong ang isang balsa ay nakakapagbigay ng serbisyo at kapakinabangan sa tatlong barangay. Magandang araw po sa lahat. Ito po ang kwento ng pag-asa at pagbabago sa Burauen, Leyte. Tunay na napakaganda ng tanawin sa mga lugar na hindi pa napupuntahan ng karamihan o yung mga tinatawag na geographically isolated areas. Kadalasan, naroon din ang mga mamamayan na minsan ay hindi naaabot ng basic services dahil mahirap puntahan. At karaniwan nga, narito din ang mga nangangailangan ng tulong ng pamahalaan.
Tulad na lamang sa ilang barangay sa Burauen, Leyte. Halos 2 oras din kami naglakbay patungo sa lugar na ito. Habang binabaybay namin ang daan patungo sa lugar, mapapansin ang hilera ng maraming puno ng niyog. Tanda na ito ang isa sa mga pangunahing produkto ng probinsya. At gaya ng ibang malalayong lugar na hindi karaniwang naaabot agad ng makabagong imprastruktura, ang moda ng transportasyon patungo sa ilang barangay ay mano-mano pa rin at ginagamitan ng lakas at bisig ng mga taga rito.
Kagawad pa la kadto nga panahon, matukod ito nga gad tikang ha Kalahi, 2015. Nagpasalamat kami, an amon panabok, estudyante, ngatanan ngadi mga kabuhi han mga tawo, dida maagi, Villa Patria, taga dinhi ha Barangay Pagudlan yana nga aglugit ngadi, dida gud hira maagi han iskaw. Damo ini an nabuligan, taga bayan. Bisan pa ngani Barangay Cansiboy, kay may-ada hira ngadi mga lugitan ba, kuprasan. Nagpasalamat hira nga han Kalahi nga may-ada hini dinhi tarabukan kay kun tawo la kuno kabayo, diri nagamiton baga dako ba an tubig ini, basta diri la duro kadako tubig, tubtob la ngani kaya patabukon motor, tawo, nasakay ngada. Amo iton it amon baga dako ini nga bulig nga duha gud nga barangay it importante hini nga nagamit. Waray sapayan it Pagudlan kay manlulugit la ngadi, amo la it ira baga pakinabang hira, adi man nga daan kami ngadi it nagpapasalamat kan Barangay Candag-on, Sitio Nakon, ha Tagbayap, Villa Patria, dinhi kami ninaagi. Damo na ini nganhi it baga nakinabang, baga nakakuan it inagi-agi pabalik-balik hini nga amon iskaw. Amo la iton akon, ma'am.
Pero malayo man sa kabihasnan, dito mo makikita kung paano nila naging sandalan ang isa't isa sa kagipitan man o sa kaunlaran.
Yung barge ay malaking bagay na nakatulong dahil pagtawid niyan, crossing same river, Marabong River, from isang barangay, Barangay Paghudlan, going to two barangays. Hindi lang yung Barangay Candag-on ang recipient doon, pati na rin yung katabing barangay, crossing the Marabong River, ang Barangay Villa Patria.
Ito ang layon ng programa ng Department of Social Welfare and Development na KALAHI-CIDSS o Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services. Itinuturo ng programa kung paano magiging bahagi ng pag-unlad ang mga mamamayan.
Makuri po an amon panabukan han una po na panahon an waray pa an wooden barge. Kon may-ada po importante kami ha sawang, halimbawa an mga senior citizen, kailangan pa hin magtatalabok ha ira nga makusog nga tawo nga para makatalabok ngadi. Tapos kon may emergency, asya nga makuri an amon panalabukan. An amon gihap mga produkto nga natikang ha amon, makuri gihap magtalabok, which is an pag halimbawa lugit nga amon igtatalabok, may-ada pa ton time nga mahuhupit ha tubig kay depende po ha tawo nga magdadara. So, makuri talaga an pagtalabok. Asya po nga naplanuhan namon nga magkamay-ada hini para magin dako nga bulig ha amon an magkamay-ada hini nga kuan, hini nga amon project.
Isang bayanihan sa makabagong panahon, kung saan ang mamamayan mismo ang tutukoy, magpaplano, magpapatupad, at mamamahala sa kung ano ang kailangan ng kanilang komunidad para sa ikauunlad nito. Layon nitong bigyan ng kapasidad ang mamamayan na maging instrumento sa kaunlaran ng pamayanan. Ito'y sa pamamagitan ng pagtuturo sa kanila ng teknikal na aspeto ng paggawa ng sub-project o yung magiging resulta ng kanilang mga pagsisikap.
Siyempre, damo nga problema an iyo makukuan before hito, kay diri man gud maiwasan ha sugad hito nga sitwasyon. So, as usa ko nga nag-i-implement, so, kailangan ko diri magin bias. So, kailangan namon hin amon pagkaurusa para namon mahimo adi nga amon, ano. Ha mga trainings, nababaroan namon kung paano namon ma-maintain an amon kuan, asya namon nakuha ha mga trainings. Kung paano namon igpapadayon, paano namon ini ma-overcome an amon mga sitwasyon nga sugad halimbawa, may-ada man gud time nga diri man gud perfecto it kuan, sugad ha panahon nga maruruba na amon iskaw, iton nga may-ada nimo kahibaro nga paunano mo iton sosolusyonan nga problema.
Sa ilalim ng KALAHI-CIDSS, nagkaroon ang mga mamamayan ng pagkakataon na madiskubre, ibahagi, at linangin ang kani-kanilang kakayahan at talento para magpatupad ng proyektong pangkomunidad na sila rin ang magbebenepisyo.
Ini napadali, mulupyohanon kon pananglitan ruba. Kami gud iton nag-ayad, members, tapos mga kagawad ko, ako naman, ako nagkukuan han mga tawo nga aton paggamit, baga kauro man kita it nagamit, aton la ito pagburulikan kay kairo it mga tawo kon aton ini pabay-an. Akon iton hira gin-obliga. Kon sa kato, pero ka, ano, usa ka, ano nga semana, ruba di namon magamit, amon iton ginburubligan pag-ayad, may hagdanan, atupan.
Tinawag na Wooden Barge Operators Association ang grupo ng mga residente sa Barangay Candag-on. Gagamitin nila ito upang makatawid sa ilog papunta at pabalik sa Barangay Candag-on, Villa Patria at Pahalugdan. 10 taon nang nagagamit ng tatlong barangay ang wooden barge na ito. Kaya nitong magsakay ng 15 katao at magtawid ng iba't ibang produkto. Pinondohan ito ng KALAHI-CIDSS na nagkakahalaga ng nasa 200,000 piso.
Na-implement po yung wooden barge noong 2015, tas natapos din siya no ganun ding taon. Then, nagkakahalaga po ito ng 263,343. May counterpart po yung barangay na 1,500 doon po sa bond premium. Sila po yung nag-asikaso. Yung humahawak po ngayon na operation and maintenance, yung Barangay Candag-on Wooden Barge Operators Association, na kung saan mayroon po silang 36 members. Mayroon 20 na mga kababaihan at saka 16 na kalalakihan. Mayroon ding membro na senior citizen, lima, at saka yung PWD, kasama din doon sa association.
Maaari itong magsakay ng nasa 15 katao at kung minsan, pati mga motor, bigas at kung ano-ano pang bagay. Kapalit nito ay ang pagbibigay ng donasyon mula 5 piso hanggang 50 piso, depende sa gaan o bigat ng dalang bagahe. Ginagamit ng asosasyon ang naiipong pera para panatilihing maayos ang wooden barge.
Yung Barangay Candag-on na siya mismo yung nangunguna doon sa pag-sustain kasama ng association. Nag-allocate din po yung barangay ng 10,000. Sinisigurado po nila na masustain po yung proyekto nito kasi ito po yung talaga yung sub-project na palagi nilang tinatahak sa araw-araw na kanilang paghanapbuhay o sa kanilang mga pupuntahan. So, sinisiguro nila na magamit po 'to sa mahabang panahon.
Madali man lang po paghatak dito.
Paano ba nakakatulong po ito sa inyo?
Sa ano namon, problema namon, kuan, mga asin-asin, kun ano la, pag-eskwela ko tak anak, nakatulong dito.
Pinuntahan din namin ang isa pang lugar kung saan nabigyan din ng pagkakataon ng KALAHI-CIDSS na tulungan ang mga mamamayan na maging bahagi ng kaunlaran ng kanilang komunidad.
Sinalubong kami ng magagalang at maliliit pang miyembro ng komunidad.
Yung mga issue dyan sa Pangdan, yun talaga yung kanilang pagtawid ng Marabong River. That was the time ng Millennium Challenge Corporation na funding.
Nagbunga ito ng tulay na may pondong mahigit 5 milyong piso. Nagbigay daan ito sa unti-unting pag-abot ng mabilisang tulong at serbisyo sa Barangay Pangdan.
Nag-start ito noong 2015. Natapos ito ng 2016, mga August, nadaanan na ng mga tao, napakinabangan ng mga tao. Nung wala pa ito, ang nadanasan namin talagang, pati ako, naka-experience ako na tumawid ako dito. Doon ako nag-start ng pagtawid kasi hindi naman pwedeng na hindi tumawid kasi magugutom yung pamilya. Naagawan ako ng bigas kasi muntik ako malunod dito. Mabuti nakakapit ako ng kawayan. Kaya sa naitulong ng hanging bridge na 'to, ang laki para sa Barangay Pangdan dahil dito kami parang natanggalan ng pagod.
Hindi na nila kailangan pa maghirap tumawid sa ilog at suungin ang panganib, makuha lang ang mga pangunahing serbisyo mula sa malalayong lugar.
Sa pagtulong-tulong po ng community volunteer, nakabuo po sila ng proyekto na hanging bridge kung saan ito yung pangunahin nilang priority para sa kanilang hanapbuhay, para sa mga bata, sa pag-aaral nila, kung saan ito yung tawiran nila. So sila yung nagplano, nag-identify kung ano yung ipa-priority nila. Sila rin yung gumawa ng proyekto. Katulong rin ng barangay council nila. So yung grant po na cost ng sub-project nila is 5,079,847 po. Then, meron po sa barangay po, 81,000 po yung naging counterpart naman po.
Ang sub-project na ito ng KALAHI-CIDSS sa pakikipagtulungan ng mga residente dito ay may habang 96 meters. At ito ang nagsisilbing tulay at koneksyon ng Barangay Pangdan sa kabihasnan. Karaniwan na ang nakakaramdam ng tunay na pagbabago ay ang mga mamamayan na dumanas ng hirap bago nakamit ang kaginhawahan. Kaya hindi mapigilan lumuha sa tuwing maaalala ang nakaraan.
Nung una po, ang hirap ng pamumuhay namin dito nung hindi pa dumarating yung proyekto ng KALAHI.
Kahit yung patay, hindi namin maitawid para mailibing. Tsaka yung pag may buntis na manganganak, hindi agad-agad maidala sa bayan para ano yung panganganak niya, maging safe. Pag mayroon naman kaming produkto na gusto namin dalhin sa bayan, hindi namin agad-agad madala. Dahil sa sobrang hirap ng daanan, kasi tumatawid lang kami, ma'am, sa ilog. Tao lang ang nagdadala ng produkto. Tapos kahit anong pwede namin maitawid, hindi namin agad-agad madala. Si Kalahi po naging daan sa amin na matulungan kami, si DSWD. Malaki ang pasalamat namin sa lahat ng nagtulong-tulong na ahensya na maging daan po sila lahat para maging isang proyekto ang hanging bridge. At laking benepisyo at pasasalamat po namin lahat sa aming buong barangay at komunidad dahil nagkaroon kami ng isang proyekto na nakapagpabago sa aming pamumuhay. At sana po sa lahat ng makakapanood nito, maraming ahensya pa ang maengganyo na magbigay ng mga pondo na yung kagaya sa amin na hindi na nabigyan pansin noon. Si Kalahi at si DSWD naging gabay at kaagapay po dito sa aming barangay para maging isang komunidad na hindi na kami mahirapan at matulungan kami sa lahat ng aming pangangailangan.
Ang pagtutulungan at malasakit ay buhay na buhay sa malalayong bayan at probinsya. Patunay ito na kahit salat sa ibang bagay ay natatagpuan pa rin nila ang pagiging kontento sa biyaya ng buhay. Pisikal man, emosyonal o espiritual, magpasalamat sa mga natatanggap nila at maibibigay nila sa kanilang kapwa. Nawa'y patuloy tayong magkaroon ng pag-asa na masilayan din ang inaasam na pag-unlad sa hinaharap, katulong ang aming ahensya. Dahil ang pagbabago ay madaling maaabot ng magkakasama. Ako po si Vanessa Bianca Piedad Tamondong ng DSWD Traditional Media Service na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan po ninyong muli ang isa na namang kwento ng pag-asa at pagbabago.